Ayan guys, andito naman kami sa Mister D I Y kasi bibili raw siya ng headband. Kasi maganda daw yung headband dito. Ang dami niyang alam, no? Maganda daw yung headband dito. At bibilihan niya rin daw si lola niya ng headband. Andun na siya sa loob. Naiwan ako dito sa labas. Sundan ko lang siya sa loob, guys. Ah, malawak pala din yung D I Y.
Plano pupunta gagayan kalot mamalik ko ng
Bisang magkaya. Bisang mag-click itang kaya.
Nasaan yung ibang klase ng headband nila?
The best brand, brand of the year, and the best practices You're your valuables Never leave them unattended.
Nasaan na siya? Ayun na siya.
Thank you and stay safe always. Mister D I Y.
Arminigas!
Or kay, kay Lola, ito na lang. Yung ganito na itim.
Basta yung hindi masakit sa ano daw, tenga. Kasi merong masakit sa tenga.